Ayan, nakauwi na ang aming bunso. Si Salini is coming. Sabi ni bunso, "Mang, bakit ka nilagnat? Kumain kasi, kumain ka ng ice cream." <laughs> Delikado kasi siya. Sabi, "Nilagnat ka, Mang." Thank you, anak. Ganyan yan siya kalambing. Ayan. Ay, nga. Yan na eh. Pinadi, sana yung sakit. Yung likod ko sakit, magpahilot ako mamaya. Sabi niya, hintayin natin si Salini.
இங்க வலிக்குது.
Oh, இங்க வலிக்குது ba? Adi, ipi. Hilot na niya ako. <laughs> Ay, nako, mga anak ko.
போதுமா?
போதுமா? அது வேணாம், இப்படி வேணாம். Cream போட்டு massage பண்ண. Yan pa. Thanks for watching. Yan, kauwi lang niya. Naglaro na siya. Naglaro siya ng maliit niyang toy. Kasi bumili siya kagabi ng Kinder Surprise. May toy doon sa loob na ano. Ayan, maliit na toy ba? Maliit na tarak-tarak. <laughs> Silang dalawa ni Salini. Pumunta kasi yung tito nila to kagabi at dinala sila sa tindahan at bumili sila ng Kinder Surprise. Ayan. May surprise na nakita doon na toy. Ayan.